Hello, DiFam! Isipin mo, may mga bansa pala na walang tunay na bilangguan? Oh my God! Paano kung may mga krimen? Saan sila dinadala? Ngayong araw, i-explore natin ang mga lugar na kakaiba ang hustisya. Walang rehas, walang selda, pero may parusa! Let's go, DiFam! Mr. D. Tradisyonal na kinukulong ang mga lumalabag sa batas.
Yes!
Minsan nga, meron pang mga binibitay. Pero sa ibang bansa, mas naniniwala sila sa pagbabago kesa sa parusa. Gusto nilang ayusin ang ugali, hindi lang ikulong ang tao.
Okay!
Aba, aba, aba! Ibang level! Simulan natin sa Norway. May kulungan sila, pero parang 5-star hotel.
Wow!
Ang tawag dito ay Halden Prison. May mga private rooms, may flat screen TV, gym, at music studio.
Wow!
Paninirahan ang mga preso sa tulad ng tunay na tahanan para matutunan nilang mamuhay ng maayos. Ang Halden Prison ay kilala bilang pinakamabait na kulungan sa buong mundo dahil parang hotel ang itsura at treatment sa mga preso. Gumagastos ang gobyerno ng around 4.5 million pesos kada preso kada taon. Oh my God! Triple ang gastos nito sa ibang bansa. Dito ay wala ring uniforme ang mga preso. At take note, ang mga gwardiya dito ay tinuturuan pang makipagkaibigan sa mga preso. Oh my G! May activities na sama-sama silang mag-basketball at mag-karaoke. From enemies to besties. Sunod naman, ang Finland. Dahil sa world-class education at anti-poverty programs, halos wala nang kailangang ikulong dito.
At dito rin, community service, fines, or psychological help ang kadalasang parusa.
Oh my God.
Noong 1950s, ang Finland ay isa sa may pinaka-violent crime rate sa Europa.
Oh no!
Pero dahil sa reforms at good governance, bumaba ng higit 80%. Alam nyo rin ba na 20 prisons ang isinara mula noong 2000 hanggang 2020 dahil kulang na sa inmates? Dito rin sa Finland, parang dormitoryo lang ang mga kulungan. May sariling kusina, TV, at malayang nakakalabas ang mga inmates para magtrabaho.
Oh my God.
Ang layunin nila ay turuang magbago ang mga preso, hindi basta parusahan. Kaya naman, isa sila sa may pinakamababang crime rate sa buong mundo. Ang susunod, Netherlands. Dati, puno sila ng kulungan. Pero ngayon, kulang na sila ng preso. Kaya karamihan ng kulungan, ginawa na nilang hotels, museums, tourist spots, at offices. Dahil kulang na nga sa mga preso, ay nako! Kumukuha pa sila ng mga preso mula sa ibang bansa tulad ng Norway para lang mapuno ang mga selda nito. Unbelievable! Huy! Mga Pinoy bilangguans dyan! Baka gusto nyong ilipat sa Netherlands. Maluwag pa daw dun, oh! <laughs> Ay! Ilang taon nang nakalipas, 1/3 ng kulungan sa Netherlands ay bakante na. Next, at special mention, ang Japan! Super linis sa loob ng kulungan ng Japan. Dito, ang mga preso mismo ang naglilinis ng buong prison facilities araw-araw bilang parte ng disiplina nila.
Bawal ang basta-basta pagsasalita. Kailangan muna nilang magpaalam bago magsalita kahit sa kapwa preso nila. Hay!
見ちゃいけません。
At ito pa, may daily schedule sila na parang klase. May oras ng trabaho, pagkain, exercise, at pag-aaral ng good behavior. Arigatou gozaimasu! At ito na ang tinutumbok ko. Sa sobrang dami ng matatandang walang pamilya sa Japan, kusa silang nagkakasala para lang makulong at maalagaan. Parang retirement home tuloy ang ibang mga kulungan dito. Sa loob ng 20 years, quadruple ang bilang ng senior sa kulungan. From 5% to 20% na ngayon. May special prisons na ginawa ang Japan para sa matatanda. May wheelchair access, low fences, at physical therapy programs. Ito pa, siguradong hindi nyo to alam. Ang pinakakilalang senior citizen na bilanggo sa Japan ay si Kenichi Shinoda. Kilala rin bilang Shinobu Tsukasa.
Okay!
Ang kasalukuyang pinuno ng Yamaguchi Gumi. Ito ang pinakamalaking Yakuza syndicate sa Japan. Lalo siyang sumikat nung nakulong siya sa Fuchu Prison. At sa sobrang laki ng Yamaguchi Gumi, ay kumikita sila ng $6 billion every year mula sa iba't ibang ilegal at legal na negosyo. Wow! At kahit nakakulong na si Shinoda, nananatili pa rin ang respeto sa kanya. Pinagpapatuloy pa rin ng kanyang mga tauhan ang operasyon ng grupo sa ilalim ng kanyang pangalan.
Let's go!
So usually, kung walang kulungan ng isang bansa, ito ang usual punishments. Community service, Home detention, counseling and therapy, public apology, or heavy fines. Sa ibang bansa, effective ang ganitong sistema. Kapag binigyan ng second chance ang tao, may pag-asa pa silang magbago. Less trauma, less hate, more rehabilitation. At dahil dito, ang crime rate nila ay bumababa ng sobra.
Wow!
O ano, DiFam? Na-inspire ka ba?
Yes!
Ang tanong, kaya ba natin to sa Pilipinas someday? Kung nagustuhan mo ang kakaibang kwento natin today, like, subscribe, at hit the bell button.
The end! Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. D para masaya every day! See you, DiFam!